Sabi nila para daw asaya-saya ko lagi, parang wala akong problema. Actually, hindi nyo lang alam, may problema din po ako. Kasi, iniisip ko kung ligawan ako sabay-sabay ni Daniel Padilla, Paulo Avelino, Alden Richards, James Reid, Sam Concepcion, Enrique Gil. Paano? Paano pag niligawan ako sabay-sabay? Sino sa kanila sasagutin ko? Paano kung sa sobra kong ganda, nagsabay-sabay sila? Di ba ang hirap? Kaya nga ang hirap maging maganda. Buti nga kayo hindi masyadong maganda, hindi kayo masyadong namomroblema, hindi kayo nahihirapan. Paano ako? Paano kung dumating yung time na nasabay-sabay nila ako niligawan? Sino? <laughs> Kaya nga, lagi ako namomroblema, hindi nakakatulog, hindi nakakakain ng tama. Kasi lagi kong iniisip yun eh. Paano kung sabay-sabay? Ayoko naman may masaktan sa kanila. Ayoko may paasahin sa kanila. Kung gagawin ko naman pagsasabay-sabayin ko sila, parang pokpok naman yung tingin nila sa akin, malandi. Kaya, <sighs> ayun, eto, namamroblema po ako. Ang hirap po talaga pag maganda ka tapos ang dami manliligaw sa'yo. Hindi mo alam kung sino pipiliin mo.